Hi sa lahat. Ang analytical na komunidad ay nakikipag-ugnayan sa iyo, Guru Markets. Nagsisimula tayo sa buod ng impormasyon tungkol sa kumpanya. Kaunti pa ay isasaalang-alang namin ang bawat tagapagpahiwatig ng mas detalyado. Kung kinakailangan, maaari kang huminto. Inaanyayahan ka naming tingnan ang bawat parameter ng korporasyon ng mas maingat. Ang pagsusuring ito ay batay sa data noong Abril labimpito, dalawang libo at dalawampu't lima. Hygiene, limampu't walo organisasyon ang nakikibahagi sa pagsusuri na napakarepresenta. Resulta para sa kumpanya, apat sa isa zero puntos. Ang average na resulta para sa subkategory ay isa punto walo puntos. Kung titignan mo ng napakalawak sa loob ng merkado sa amin sa kabuuan, makikita natin na ang average na score para sa buong U S stock market sa kabuuan ay isa punto walo points. Laban sa dynamics ng presyo sa subkategory na walo punto anim porsyento. Hindi ito nagsasabi ng anumang bagay ng hindi malabo, ngunit kinakailangang isaisip ang katotohanang ito. Na may subcategory market capitalization na U S dollars isang libo dalawang daan at limampu't tatlo bilyon. Ang capitalization ng balance ng kumpanya ay U S dollars pitumpu't isa punto lima anim bilyon. Na may subcategory capitalization na U S dollars dalawang daan at pito bilyon. Sa paghahambing ng mga bahagi ng palitan at halaga ng libro, makikita natin ang mga sumusunod.
Ang book value ay tatlumpu't apat punto anim tatlo pito percent, na labimpito porsyento higit sa bahagi ng halaga sa pamilihan. Pagtatasa ng bahagi ng organisasyon sa merkado at balanse ng capitalization sa subkategory, mabuti, isa puntos. Ang mga utang ng nasuri na kumpanya ay umaabot sa U S dollars tatlumpu't pito punto siyam dalawa dalawa bilyon. Ang utang sa halaga ng libro ay kumakatawan sa limampu't tatlo porsyento ng equity ng kumpanya. Rating para sa mga obligasyon sa utang ng kumpanya, matitiis, zero puntos. Ang market value to profit ratio ng kumpanya ay labimpito. Ang average ng subkategory ay dalawampu't tatlo punto isa, na dalawampu't anim porsyento mas mababa kaysa sa average ng subkategory. Pagtatasa ng market price to profit ratio kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, good, isa point. Ang tubo sa huling labindalawa buwan ay U S dollars dalawampu't isa libo walong daan at pito milyon. Ang mga pasulong na kita para sa susunod na labindalawa buwan ay inaasahang magiging U S dollars dalawampu't anim libo anim na daan at apatnapu't lima milyon. At ito ay dalawampu't dalawa punto dalawa porsyento na mas mataas kaysa ngayon. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kung ihahambing sa sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang price-to-sales ratio ng kumpanya ay apat punto dalawa. Ang average para sa subkategory ay tatlo punto dalawa na tatlumpu't isa porsyento mas mataas kaysa sa subkategory. Pagtatasa ng mga tagapagpahiwatig ng presyo ng palitan sa kita nito kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, matitiis, minus zero punto lima puntos. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars walumpu't siyam libo tatlong daan at dalawampu milyon. Ang kita sa hinaharap para sa darating na labindalawa buwan ay inaasahang magiging U S dollars isang daan at lima libo limang daan at apatnapu milyon, na labingwalong porsyentong mas mataas kaysa sa kasalukuyang sandali. Pagtatasa ng hinulaang tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang margin ng benta ay dalawampu't apat punto apat porsyento, na may average para sa subkategory na labintatlo punto anim porsyento. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at performance ng kumpanya ay isa zero walo percent. Pagtatasa ng mga margin ng benta kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa mga tuntunin ng bilang ng mga tauhan ng subkategory ay labimpito punto tatlo apat siyam porsyento. Ito ay pitumpu't isa porsyentong mas mababa kaysa sa market capitalization share.
Ang halaga ng kapital para sa bawat empleyado ng kumpanya ay katumbas ng dalawang libo anim na daan at walumpu't anim thousand dollars. At sa subkategory ay mayroong isang libo limang daan at pitumpu't apat thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay pitumpu punto anim porsyento. Pagtatasa ng halaga ng kapital bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, matitiis, zero puntos. Ang halaga ng kita para sa bawat empleyado ng kumpanya ay isang daan at limampu't pito punto siyam libong dolyar. Average sa subkategory, animnapu't walo punto isa thousand dollars. At ang pagkakaiba sa pagitan ng average para sa subkategory at mga indicator ng kumpanya ay isang daan at tatlumpu't dalawa porsyento. Pagtatasa ng kita sa bawat individual na empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang kita sa bawat empleyado ng organisasyon ay anim na daan at apatnapu't pito libong dolyar. Sa subkategory na apat na daan at siyamnapu't siyam thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay tatlumpu porsyento. Pagtatantya ng bahagi ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Share short ay zero punto walo percent, na ang subcategory average ay isa punto isa percent. Ito ay isang maikling squeeze indicator. Sa subcategory, ang R S I level, labing-apat na, ay apatnapu't siyam percent. Ang kasalukuyang presyo ng stock ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars isang daan at limampu't apat. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars isang daan at pitumpu't isa. Ang dynamics ng aktwal na presyo at ang consensus forecast ay humigit kumulang labing isa porsyento. Tingnan natin ang talahanayan ng order na magagamit mo, ang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyong ginawa sa isang partikular na panahon ng sistema ng impormasyon at sanggunian Guru Markets. Ang pag-akses sa talahanayan ng order ay ganap na libre at bukas, link sa nakapin na komento. Sistema ng pagtatasa ng impormasyon at sanggunian Guru Markets ginawa ang sumusunod na desisyon. Huwag magbukas ng deal dahil ang video na ito ay isang pangkalahatang ideya. Maraming salamat sa lahat sa panonood hanggang dulo at sa paggamit ng impormasyon at reference system mula sa Guru Markets.